Kayo mga kausapan, ano huling CD, cassette o album na nabili nyo? Kwento nyo naman dyan sa comment section. Usapan Videos, nostalgia all the way. Mga kausapan, alala nyo pa ba nung panahon ng CD at cassette? Bago pa tayo natutong mag-download, bago pa ang Spotify. Kung gusto mo talaga ng music, pupunta ka talaga ng record store o kaya sa palengke kasi daming pirated CD sa bangketa eh. Nakakamiss din yun ah. At hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung nostalgia na yun. Nakakamiss nga yun ah. Wala na kasing mga ganun ngayon eh. Kaya nung September 16, sumakay ako ng MRT papuntang Trinoma kasi may record store fair dun eh. At ang mission ko, hanapin ang kulang sa mga collection ko na One Direction 4 album. Yeah, Directioner ako. Pan ako ng One Direction. Kung fan ka rin, hi! Pagdating ko sa event, grabe. Parang bumalik ako sa 2000s. Ang daming CD, vinyl, cassette, Astrovision at Odyssey vibes talaga. Lahat ng booth, punong-puno ng nostalgia. Kakamiss. Pero syempre, focus ako sa target lang. One Direction 4, parang Infinity Stones. Apat na album na meron ako pero ito na lang yung kulang para mabuo ang koleksyon. Kung fan ka ng One Direction ay maiintindihan mo na gusto ko makolekta yung lahat. Yeah. Isa-isa kong chinek pero habang tumatagal parang wala. Andun yung iba pero si 4 album ng 1D, wala. Wala. Alam niyo yung feeling na halos abot mo na pero hindi mo pa rin makuha. Ganon. Pero minsan kapag hindi mo nahanap ang hinahanap mo, may darating na mas makakagulat ka. Instead of One Direction, ibang direction na puntahan ko. <laughs> Shania Twain at Kiss ang album na naiuwi ko. Yan, Kiss. Panahon rin ng Kiss at Shania Twain. Looks like we made it. You know what I want, you. Yeah. Mga kausapan, hindi ko man nahanap ang One Direction 4 pero itong experience na to, worth it pa rin, parang buhay lang din eh. Minsan hindi mo makukuha agad yung hinahanap mo pero may mga bagay na bigla na lang darating na mas magpapasaya sa'yo. Yeah. Kayo mga kausapan, ano huling CD, cassette o album na nabili nyo? Kwento nyo naman dyan sa comment section. Usapang Videos, nostalgia all the way. Thank you sa pagsama sa akin mga kausapan. Ako nga pala si Mark T. Peace. Yeah. Manifesting 100K subscribers.
Abutin natin yan. Thank you. Peace! Sabay-sabay tayong kumilos, lahat tayo yaman. Yeah!